Good afternoon mga karepaks. Dito po tayo magsisimula ngayon for today's videos mga karepaks. Magandang hapon po sa inyo sa amang panig ng Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po ang aking ginagamit sa pagbablog. Yan po mga karepaks. Yan. Euro Rapido. Ito po ang lugar namin mga karepaks. Ayan o, mga kapitbahay ko. Yan mga karepaks.
Wag wala pa sir, wala naman lisensya. Tapos wala pang ano,
Ito po muna ang content natin mga karepaks.
parang permit.
Yan.
Sinabi nga ni Tulfo eh. Si Tulfo, Er- Erwin Tulfo, na para din sa kabutihan ng mga mga bata niya eh.
Ano yan, ano ba yan? Oh, baka artista na ako dyan ha. Nakatuwalya pa ako.
Okay lang yan mga karepaks. Kaway, kaway ka, kaway.
Sige, oo.
Kaway.
Kuya Alex, may itlog na pula kayong tinda?
Ano?
Itlog na pula?
<laughs> Itim. Pag kinamot, namumula. <laughs> Wala.
Wala? Wala, Kuya Alex?
Wala po mga karepaks. So, shout out ka muna dyan.
Ayoko.
<laughs> Ang aga mo naman gumara eh.
Sakit ang ulo ko.
<laughs> Yan po ang kanyang manok mga karepaks. Ayan, si tatay oh. Tay!
Ay.
<laughs> So, hanggang dito na lang mga karepaks.
Hubad.